Ayan guys, kakain daw kami ni Jennifer. Punta lang kami sa baba sa Novotel kung saan kami nakain. Eko, ang tagal. Let's go. Okay, let's go! May ano? Mm-mm. Baba ako. Video tayo guys. Sa kanila, ang lambot na lambot. Natin si Jennifer, may voice na. Voice pa. Ang haba ng ano. Ay, ano ba? Guys, ano, ano dito sa loob? O, di kita yung puwet mo. O, tingnan mo. Ayan, o. Kita tuloy, oh. Kita-kita tuloy ang puwet mo. Sa. Ha? Ha? O, diba? Pareho tayo kulay green, ano? Oo. Sa amin tabi ni Ate. Ate, bawal na. Tanggapin mo sapatos mo, ate. Siyempre, nakaano lang sila. Oo. Maganda ano. Kaya dito na lang kami. Mama, mali. Bakit ganun? Okay lang. So, ayan guys. Chop suey.
Oh, chicken chop suey, chicken curry.
Sabihin mo mali. Pag pumunta ko doon, mali yung dineliver nyo.
Tama naman yung order ko.
So, ayan mo na, pwede na. Thank you, Lord.
Hayaan mo na nga sila. Pareho tuloy tayo ng ulam.
Kaya nga.
Para pa tayo may sabaw. fifty fils.
Kaya nga. Sayang naman. Ayos lang.
Ano ba, yung pagkain pa rin yan?
Pagkain naman yan. At least nabili natin.
Ayan. Chicken ba to? O beef?
Parang beef.
Ano ba?
Sabihin mo mali yung deliver nyo.
Puro naman mali. Chicken curry.
Sad, alam, may babalik natin.
<laughs> No, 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 no.
Nasad si Jennifer. Kasi mali ang kanyang, ang kanyang order.
Ang palpak. Ba yan?
Sarap sana nung gulay, no?
I-complain ko talaga. Hindi naman, papaano naging manok ang ganito, oh. Balbakwa na to.
Oo nga, no? Baka yun ang napindot mo.
Ate, ang order ko, tingnan mo ang nakasulat.
Kaya nga.
Tawagan ko nga itong Domino's.
Sabihin nyo, mali naman yung in-order. Ano bang kumuha, yung talabat o yung lumi?
Mm-mm.
Ah, di yung talabat ang mali.
Hindi, mali ang ibinigay nila sa kanya.
Yes. Wala. Ito talaga eh.
Ito po ang order namin.
Mm.
Puro chicken. Ang binigay sa amin, puro beef.
So mag-order ka pa.
Hindi na.
Okay na, pwede na yan.
Okay na.
Hindi siya makamove on sa kanyang in-order.
<laughs> No, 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 no.
Balbakwa. Balbakwa po. Kung gusto niyo, isend ko po sa WhatsApp niyo.
Hindi makamove on guys sa kanyang na-order.
I-send ko na lang ho sa WhatsApp. Salamat po, bye-bye. Ano na naman? Ba't ako binibidyo? Natatawa pa si Kabayan. Ay, balbakwa po ba? <laughs> Paberat!
Ay, ayun guys, hindi siya makamove on sa na-order.
Hindi naman ako naggaganyan, pero para at least they have to be aware and careful next time.
Mm. Kaya nga, sige.
What, what if I don't eat beef? Diba? Oh, okay na. Sinend ko.
So ano sasabihin mo sa kanila? Dali.
Uh, be careful, that's it. I don't like to...
Tumingin ka sa camera muna.
Ayoko!
Ah, sige na, ano sasabihin mo sa kanila?
Peace!
<laughs> No, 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 no.
Ang gago mo! Ano?
Ayan, nasend ko na. O, sinend ko rin yung order natin. O, yan ang na-receive.
Ayun guys. Hanggang ngayon hindi siya maka-order sa uh, get over. Ako naman, ngayon ko nararamdaman na hindi masarap yung nakain ko.
I-video mo yung sarili mo. Ako okay lang naman siya. Okay lang naman, pero wala talaga ako sa mood kumain ng beef kanina. Pero at least nabusog. Ay, balbakwa po ba? <laughs> Sabi ni Kabayan, parang juding pa.
Oh, yun nga. Ano nila yun? Yung parang bisor nila yun.
Ah, okay.
<laughs>
Ano sabi niya? Sorry po, ma'am. Okay po. Eh, nakain ko na eh.
Ako naman din. Sa, saka ko naramdaman na hindi masarap na wala na, tapos na.
Huwag mo na ang video! Iba-vlog niya yan.
Oh, naka-vlog na nga yan. <laughs> Kasi nga di nga makaget over. <laughs>
Ikaw nga to din makaget over eh, ah?
Ah, sige na. Mag-bye-bye ka na.
Oo, kay Ann yan. Kay Ann.
Mag-bye-bye ka na. Hoy.
And today's vlog is finished! Boom!
A few moments later.
So, yun guys, maglalakad tayo sa kainitan. Continue natin yung vlog natin kanina kay Jennifer. So, ito pauwi na ako. So, ang pasok is seven thirty to three o'clock ng hapon. So, uwi na tayo. Aray ko. Ba yan? Uwi na tayo. Init oh. Mm. So, dyan lang ako. Dapat may taxi ako kaso malapit lang ang tirahan ko. Kaya hindi na ako nag-taxi. So, ayun, exercise din. Sabay vlog. Pag tayo. May tao. So, yun. Pinalampas ko lang yung kotse. So, dito tayo guys. Oh, diba? Sa mga building, dadaan tayo dyan. Init lang ng panahon dyan. So, yung do building na yun doon. So, malapit na nga pala kaming uuwi sa aming original na tirahan. So, yun guys, dadalhin ko kayo sa ilalim ng sa ilalim ng <laughs> underpass. So, bawal kasi tumawid dyan. Medyo walking tayo. four hundred ang ating babayaran pag tayo na jaywalking. So, maglalakad tayo. Init. So, dalang exercise na rin. So, so yun yung rising. Oh. So, dito tayo sa may underpass. Ayan. Samahan niyo ako guys kasi wala akong kasama. Ayun. Pero ang kagandahan dito, mano siya, malamig. Kasi may exhaust. May kamera naman, okay, di nakakatakot. May exhaust fan.
Yan. Okay, so. Kaya di siya nakakatakot kasi maraming kamera. Diba? Kung ano mangyari, may kamera. Ito ang kagandahan dito sa U A E. May, may exhaust dyan, may kamera. So, yun. Tayo sa may hagdanan. May elevator siya. Kaso ayoko dyan. Gusto ko naglalakad ako para exercise ba. Yan. So, dyan tayo. Sama ko kayo para may kasama ako. Charot! Wala, wala man lang ako nasasalubong na tao. So, may kamera dyan. Kahit saan may kamera. Yan, sa taas. Yan. Reko, naduduling ako. So, dito na tayo. Ha! Ha! Katawid na tayo. Yun yung building. Woohoo! Ito natin. So yun guys, nakatawid na tayo. Bilis lang, di ba? Ayun, nakatawid na tayo. So, safe dito maglakad. Ito si Pogi ngayon, oh. Bilad na bilad si Pogi. Takbo. Tinakbo ko ang elevator kasi nga baka umakyat pa at saka magsara. So, yun, nandito na tayo. Naka three minutes na rin. O, di ba? May mata rin dito, guys. Kaya, laging safe kahit saan talaga dito sa U A E. Laging nakaano ang ano. Laging may mata. So, oh, dito na tayo. Tumatawag na si Santos. Ah. So, yun guys, tumatawag na, nandito na siya. Nandito na siya. Ah. Yan. Kapag-vlog na ako. Flash! Ayan. Ayan, so dumating. Nandito na, nandito na. Flash! Ah? Rosie! So yun guys, alis na ang aking asawa. Siya naman ang papasok sa trabaho. Ah, sige na. Bye-bye ka na.
Bye.
Sarap tulog. Sarap tulog, be. Sarap tulog, be. Ah, sige na, ingat. Bye-bye. Bye. Bye-bye, bye muna.
Babush.